Pinaliwanag nga ni Kyrie Irving ang ginawa niyang left-hand game winner laban sa Denver Nuggets. Pero bago yan ay natanong muna nga siya about sa pakiramdam niya after ng game winner niya. At ang sagot niya ay it feels pretty good nga daw matapos niyang gawin yon. And then sinabi niya nga rin na yung play nga daw na kanilang ni-run ay ginagawa daw nila yon during their practice. Kumbaga ine-ensayo nga daw nila yung ganong klaseng play, yung ganong klaseng action. At madalas nga daw talaga na yan ang kanilang pinapractice. Kaya naman daw it feels pretty good na na-execute nila ito ng maayos yung play na yon na nagresulta nga na maganda para sa kanila. Salamat nga rin daw sa tiwala na binigay sa kanya ng mga teammates niya to take the last shot, and then he is fortunate enough nga daw na ma-shoot yung very tough left hand floater outside the free throw line. And actually nga daw akala ni Kyrie Irving ay medyo lumapit na siya nung dumrive siya, pero hindi daw pala, malayo pa rin daw pala yon nung napanood niya na yung replay. Pero this is the kind of shots nga daw that he works on every day. Ganitong mga klaseng shots daw ang kanyang ine-ensayo araw-araw. And then paglilinaw niya rin nang matanong siya ay usually ay isang oras daw ang nilalaan niya just to work on his left hand finishing. Kumbaga isang oras mga idol na panay left hand lang ang gagamitin niya sa practice. Left hand floater, left hand layup, left hand nga daw pati sa mid-range ay kanyang ine-ensayo yan. At ang rason nga daw mga idol ay kasi maliit daw siya na point guard, kaya naman he needs to work nga daw sa mga ganitong klaseng shot to be effective dahil he plays in the league nga daw na panay sobrang athletic na player that almost can block every shot. Kaya naman daw he works on the shot na hindi nga daw ine-expect ng depensa. And I think the best example ng shot na hindi inaasahan ng depensa ay yung ginawa ni Kyrie kanina na left hand floater outside the free throw line. And sa panghuli ay binreakdown din ni Kyrie Irving kung bakit niya naman napili ang left hand floater for the game winner. At kanyang sinabi ay dahil nga daw sa depensa na ginawa ni Nikola Jokic sa kanya. Sabi niya na he was forcing me inside the free throw line. And then ginawa rin daw ni Jokic mga idol ay inalis daw ang kanyang mid-range pull-up shot dahil nga mga idol siya ay nasa right side of his body at talaga namang dikit na dikit. So hindi available ang mid-range pull-up shot. And then in the split second ay naalala ni Kyrie Irving na he has his left hand at hasang-hasa niya na ito. Kaya naman daw mga idol yon ang kanyang pinili. He was very confident nga daw na tumira ng very unusual na shot na yon because nga daw kasi he works on it. Kaya naman he can make those kind of unusual shots. Yan nga mga idol ang pagpapaliwanag ni Kyrie Irving, kanyang pag-explain ng ginawa niya ngang left hand game winner outside the free throw line na talaga namang gumulat sa maraming N B A fans. Kayo ba mga idol, ano bang reaksyon nyo dito? Ano bang masasabi nyo, opinion nyo? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.